오늘 여러분과 더불어서 왜 의심했느냐라는 주제의 말씀을 가지고 말씀을 또 살피겠는데요.
Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Bakit Ka Nag-alinlangan?
의심이라는 이 단어는 우리가 달리 생각해 보면 무엇이 결핍되었을 때 생겨나는 것입니까?
Isipin ang salitang alinlangan. Pag may pag-aalinlangan sa isipan natin, ano ang kulang sa atin?
예, 믿음이 결핍될 때 나오는 하나의 어떤 현상이라고 이렇게 볼 수 있겠습니다.
Pag nagkukulang tayo sa pananampalataya, lumilitaw ang pag-aalinlangan.
믿음이 부족하고 믿음이 없는 사람에게 반드시 이런 어떤 의심이라는 것이 따라 나오기 때문에 도마가 의심했고 또 가룟유다는 더 큰 의심 속에서 영혼 멸망까지 이렇게 가게 되는 그런 사례가 초대교회 그 역사 가운데서도 생겨났습니다.
Laging sumusunod ang pag-aalinlangan sa isang taong may maliit o walang pananampalataya. Si Thomas na may maliit na pananampalataya ay nag-alinlangan, at si Judas Iscariote ay nagkaroon ng labis na pag-aalinlangan na umakay sa kanyang kaluluwa sa pagkawasak. Makikita natin ang mga halimbawang ito sa kasaysayan ng sinaunang simbahan. Hayaan niyong bigyan ko kayo ng isa pang halimbawa tungkol kay Pedro.
베드로의 그 역사 가운데서도 예수님께서 베드로의 강한 어떤 그 기질, 이것을 조금 순화시켜 주시려고 밤사경에 제자들이 배를 타고 이제 먼저 가는데 예수님께서 바다 위로 걸어오셨습니다.
Para gawing medyo banayad ang pag-uugali ni Pedro, naglakad si Jesus sa tubig patungo sa mga alagad na nasa bangka noong madaling araw. Habang ang ibang mga alagad ay nanginginig, iniisip na isa itong multo, nagtanong si Pedro, "Ikaw ba iyan, aking Panginoon?"
제자들이 유령이라 하고 생각하면서 모두가 벌벌 떨고 무서워하는데 베드로만큼은 이제 니시오니까 하면서 예수님의 어떤 존재를 확인하고 한일 주시거든 나로 하여금 물 위로 걷게 하소서 하니까 그리 하라 하고 했습니다.
Para kumpirmahin na si Jesus iyon, sinabi niya na, "Kung ikaw ang Panginoon, pakiusap, ipag-utos mo sa akin na lumapit sa iyo sa ibabaw ng tubig." At sinabi ni Jesus na, "Halika."
근데 베드로가 좀 몇 발자국을 가다가 보니까 발끝에 엉덩이 있는 물을 보고 두려움이 생겼습니다.
Gayunman, nang humakbang si Pedro ng ilan, natakot siya, nakatingin sa tubig sa dulo ng mga paa niya.
두려움이 생기자말자 몸은 여지없이 물속으로 빠져들어가게 되는 것이죠.
Nang natakot siya, nagsimulang lumubog ang katawan niya sa tubig. Habang papalubog sa tubig, sumigaw siya, "Panginoon, pakiusap, iligtas mo ako."
빠져들어가면서 주여 저를 건져주소서 구원하소서 하고 이렇게 외치는 베드로의 그 장면을 보면서 예수님께서 믿음이 적은 자여 왜 의심했느냐, 의심만 하지 않았더라고 한다면, 믿고 진행했더라고 한다면 더 좋은 결과를 볼 수 있었는데 잠시 잠깐이지만 믿지 못했던 마음으로 인해서 하나님께서 열어주신 그 아름다운 믿음의 세계를 체험할 수 있고 볼 수 있는 그 순간을 이제 잃어버리게 된 것이죠.
Nakatingin kay Pedro, sinabi ni Jesus, "O ikaw na maliit ang pananampalataya, bakit ka nag-alinlangan?" Kung hindi nag-alinlangan si Pedro, kundi nagpatuloy sa paglalakad ng may pananampalataya, marahil tumanggap siya ng mabuting resulta. Kahit na ito ay panandalian dahil sa kanyang kawalan ng pananampalataya, nawala ni Pedro ang pagkakataong masaksihan at maranasan ang magandang mundo ng pananampalataya. Itatag natin ang ating pananampalataya tungo sa Diyos at araw-araw tayo magbigay ng luwalhati sa Kanya.
그래서 왜 의심했느냐라고 하시는 이 질문이 우리에게는 반복되지 않도록 날마다 우리는 하나님에 대한 믿음의 어떤 그 시간을 가지고 하나님께 또 영광 돌릴 수 있는 우리 모두가 되어야 되겠습니다.
Sa ganitong paraan, ang tanong na, bakit ka nag-alinlangan sa Diyos? Ay hindi kailanman mauukol sa atin. Napakainit ng panahon ngayon at kahapon, tama?
오늘 날씨가 많이 더웠고 어제도 많이 더웠죠.
Sa tuwing napakainit, ipinapaalala nito sa atin ang impyerno.
이럴 때마다 우리가 늘 생각나는 것이 지옥이 생각나고, 지옥이 생각나면 또 영원히 고통스럽지 않는 어디가 또 생각납니까?
Ang pag-iisip tungkol sa impyerno ay umaakay rin sa atin na isipin ang isa pang walang hanggang lugar kung saan walang kirot, hindi ba?
예, 천국이 또 생각납니다.
Oo, iniisip natin ang kaharian ng langit.
그 지옥과 천국, 이 문제를 놓고 많은 사람들이, 믿음을 가진 사람들은 천국이 있다라고 표현하고 또 지옥도 있다라고 표현하는데, 믿음을 갖지 못하는 이방인들, 또 믿음이 부족한 사람은 천국과 지옥을 믿지를 못합니다.
Patungkol sa usapin sa langit at sa impyerno, matatag na naniniwala ang mga taong may pananampalataya na umiiral ang langit at ang impyerno. Gayunman, ang mga hindi mananampalataya o ang mga nagkukulang sa pananampalataya ay hindi naniniwala na umiiral ang langit at ang impyerno.
왜냐하면 천국과 지옥을 한 번도 본 적이 없기 때문에.
Hindi sila naniniwala dahil hindi nila makita ang langit at ang impyerno. Ang langit at ang impyerno ay mga mundong hindi nakikita gamit ang mga mata lang.
천국과 지옥은 우리 육안을 가지고 바라볼 수 있는 세계가 아니고 이 세상을 떠나게 될 때 만나는 세계 아니겠습니까?
Hindi ito ay mga lugar na makikita natin matapos ang ating mga buhay sa lupa. Dahil dito, maraming tao ang nag-aalinlangan sa pag-iral ng langit at ng impyerno.
자, 그러다 보니까 많은 사람들이 천국과 지옥에 대해서 의심을 합니다.
Sa theoretical, tinatanggap nila na ang mga ganitong mundo ay umiiral sa Biblia.
이론적으로는 성경 속에 그런 세계가 있다라고 이렇게 받아들이면서도 그렇다면 지옥 가는데 그런 행동을 우리가 멈춰야 되지 않는가?
Gayunman, hindi sila interesado pag hinihikayat natin sila sinasabing, hindi ba dapat nating itigil ang paggawa ng mga bagay na nag-aakay sa atin pa-impyerno?
천국 갈 수 있도록 하나님의 선하신 그 가르침대로 믿고 하나님의 가르침을 지킬 줄 아는 우리가 되어야 되겠습니다 하고 기도를 하려고 하면 시큰둥합니다.
Dapat tayong maniwala at isagawa ang mga katuruan ng Diyos para makapunta sa langit. Siyempre, may mga taong naniniwala at sumusunod sa mga katuruan ng Diyos.
물론 또 받아들이고 순종하는 사람도 있고, 그것은 이제 천국과 지옥이 있다는 사실을 믿지 못하기 때문에 그렇습니다.
Gayunman, ang mga hindi sumusunod ay hindi naniniwala na umiiral ang langit at ang impyerno.
그럼 대다수의 사람들이 왜 천국과 지옥을 믿지 못하는가?
Kung gayon, bakit hindi makapaniwala sa langit at sa impyerno ang karamihan sa mga tao? Kung makikita nila ang langit at ang impyerno gamit ang kanilang mga mata, maniniwala ba sila o hindi?
만약에 천국이 눈에 보이고 지옥이 눈에 보인다면 안 믿을까요?
Maniniwala sila.
믿습니다.
Kung gayon, isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit hindi makapaniwala ang mga tao sa langit at sa impyerno ay dahil ang mga lugar na ito ay hindi nakikita.
천국과 지옥을 못 믿는 참 중요한 이유 가운데 하나가 안 보이기 때문에 믿지 못하는 겁니다.
Mga kapatid, isipin natin ito.
여러분 한번 그렇다면 생각을 해봅시다.
Meron bang bansang may pangalang Estados Unidos sa lupa?
지구상에 미국이라는 나라가 있습니까?
Nakikita niyo ba ito mismo ngayon gamit ang inyong mga mata?
없습니까?
Kung nakikita ng sinuman dito ang Estados Unidos gamit ang inyong mga mata, pakiusap itaas ang inyong mga kamay.
근데 여러분 눈으로 지금 볼 수 있습니까? 여기서 미국 보이는 사람 손 한번 들어봅시다.
Kahit na hindi niyo ito nakikita, hindi ba kayo naniniwala na umiiral ito?
안 보이는데도 지금 존재한다는 걸 믿고 있지 않습니까?
Maaari niyong isipin na kahit hindi natin ito nakikita mismo ngayon, umiiral ang Estados Unidos.
보이지 않는 곳에서도 미국이라는 나라가 있다.
Tayong lahat ay naniniwala rito.
다 믿습니다.
Kahit ang mga hindi pa nakapunta roon kailanman ay naniniwala rin na umiiral ito.
미국을 안 가본 사람도 믿습니다.
Kung gayon, paano tayo makakapaniwala sa isang lugar na hindi natin makita?
안 보이는데 어떻게 믿죠? 안 보이는데. 천국과 지옥도 우리 하나님께서 어떻게 했습니까?
Paano umiral ang langit at ang impyerno? Nilikha ang mga ito ng Diyos.
창조해 놓으셨습니다.
Naniniwala ang mga tao na nilikha ng Diyos ang lupa at ang mga langit.
자, 이 땅과 하늘도 하나님께서 지으신 존재한다는 것 다 믿습니다.
Gayunpaman, hindi sila naniniwala sa pag-iral ng langit at ng impyerno.
그러나 천국과 지옥이 존재한다는 사실을 천지와 만물을 지으신 우리 하나님께서 누누이 설명을 하셔도 믿지를 않고 있습니다.
Kahit na ang parehong Diyos na lumikha ng lupa, mga langit at lahat ng naroroon, ay nagpapaliwanag na umiiral ang langit at ang impyerno. Pag tinatanong ang mga tao kung bakit hindi sila naniniwala, sumasagot sila ng wala pang nakakita sa langit o sa impyerno.
이유가 어디 있는가 하고 물어보면 천국이 안 보이고 지옥을 본 사람이 없기 때문에 그렇다.
Mga kapatid, kung makakakilala kayo ng sino man na tinatanggi ang pag-iral ng langit at ng impyerno, pakiusap tanungin sila.
여러분들도 천국과 지옥 문제를 가지고 반대하는 사람들이 있다라고 한다면 꼭 물어보십시오.
Naniniwala ka ba na umiiral ang Busan?
부산이 있다는 사실을 믿습니까?
Sasagot sila ng oo, naniniwala ako.
믿는다.
Kahit hindi natin nakikita ang Busan at ang Estados Unidos gamit ang ating mga mata, naniniwala pa rin tayo sa katotohanan na umiiral ang mga ito.
부산이라는 지방은, 미국이라는 나라는 우리 눈에 보이지 않아도 우리가 존재한다는 사실을 다 믿고 있습니다.
Lubos na naniniwala ang mga taong hindi pa kailanman nakakapunta sa Estados Unidos o sa Busan na umiiral ang mga lugar na ito.
또 미국을 안 가본 사람도 믿고 있습니다. 부산을 가보지도 않은 사람도 존재한다는 것을 분명히 믿고 있습니다.
Langit at impyerno.
천국과 지옥, 우리 하나님께서는 다 다녀보셨고 다 둘러보셨고 다 확인하셔서 우리에게 알려주고 계십니다.
Ang Diyos na lumikha sa lahat ng lugar na ito at nalalaman ang lahat tungkol dito ay nagbigay alam sa atin patungkol sa mga ganitong lugar. Ang katotohanan na hindi nakikita ang mga ito ng ating mga mata ay hindi nangangahulugan na ang mga mundong ito ay hindi umiiral, hindi ba?
우리 눈에 지금 보이지 않는다고 해서 그 세계가 없는 것 분명히 아니죠.
Ang katotohanan na hindi naririnig ang isang tunog ay hindi nangangahulugan na ang tunog ay hindi umiiral, hindi ba?
우리 귀에 들리지 않는다 해서 소리가 존재하지 않을 수 있습니까?
May mundo na hindi nakikita ng ating mga mata at hindi naririnig ng ating mga tenga, pero tiyak itong umiiral.
우리 눈에 보이지 않고 우리 귀에 들리지 않을 뿐이지 존재하는 세계가 얼마든지 많이 있습니다.
Ang katotohanan na hindi nakikita ng ating mga mata ang langit at ang impyerno ay hindi nangangahulugan na hindi umiiral ang mga ito.
우리 눈에 보이지 않는다고 해서 천국과 지옥이 존재하지 않는 것이 아닙니다.
Ang Estados Unidos na hindi natin nakikita ay umiiral.
우리 눈에 안 보이는 미국도 존재하고 눈에 보이지 않는 영국도 존재하고 눈에 보이지 않는 아프리카도 존재하고 이처럼 다 존재하듯이 우리 눈으로 확인이 되어야만 그 존재 여부를 믿을 수 있고 이렇게 되는 잘못된 생각에서 우리 모두가 벗어나야 되지 않겠습니까?
Ang United Kingdom na hindi natin nakikita ay umiiral. At ang Africa na hindi rin natin nakikita ay umiiral. Sa ganitong paraan, ang lahat ng ito ay umiiral. Kung gayon, hindi ba dapat tayong umalis mula sa nakapakong konsepto na makakapaniwala lang tayo sa pag-iral ng isang bagay kung makukumpirma ito gamit ang ating mga mata?
내 눈에 보이지 않는 사람은 전부 죽은 사람이 되고 내 눈에 보이지 않는 세계는 존재하지 않는 세계고
Ayon sa kanilang lohika, iisipin nila na dahil ang mundo na hindi ko nakikita ay hindi umiiral, kung gayon ang taong hindi ko nakikita ngayon ay tiyak na hindi rin umiiral.
그런 어떤 잘못에서 그런 어떤 오류에서 우리 모두는 벗어나야 되겠습니다.
Tayong lahat ay dapat lumabas sa kamaliang ito.
천국도 지옥도 어떻습니까?
Langit at impyerno, umiiral ba ang mga ito? Tiyak na umiiral ang mga ito.
반드시 존재합니다.
Mga tatlong libo at limang daang taong nakalilipas, pinatunayan na ng Diyos na ang kanyang mga salita ay totoo sa Job chapter twenty-six at thirty-six.
삼천오백 년 전에 하나님께서 욥기서 이십육 장 삼십육 장에서 그런 말씀을 각각 주십니다.
Bago pa man matuklasan ng mga siyentipiko sa modernong panahon ang universal na batas ng grabitasyon at ang water cycle, nirekord na ng Diyos ang mga pang-agham na katotohanan ito sa Biblia.
이 시대의 어떤 과학이 그러한 사실을 다 발견하기도 전에 미리 하나님께서는 성경을 통해서 그 모든 사실을 기록을 해 놓으셨습니다. 땅을 어떻게 한다고요?
Ano ang ginawa ng Diyos sa daigdig?
공중에 매달아 놓으시겠다. 이 지구를 공중에 매달아 놓으시겠다 하셨습니다.
Ibinitin niya ang daigdig. Sinabi ng Diyos na ibinitin niya ang daigdig sa kawalan.
그 당시 사람들은 아무도 믿지 않습니다.
Noon, walang naniniwala na ito ay totoo.
이 지구가 왜 공중에 매달려 있어?
Sinabi nila na, paano ang daigdig ay ibinitin sa kawalan?
또 지구가 움직이고 회전하고 돈다 그랬습니다.
Nasusulat din na umiikot ang daigdig sa sarili nitong axis at sa palibot ng araw.
회전하고 돌면 사람이 가만히 한자리에 앉아서 정상적으로 이 자세를 유지할 수 있겠느냐는 것이죠.
Noong panahong iyon, walang sinumang naniniwala rito. Nagsasabing kung talagang umiikot ang daigdig sa sarili nitong axis, paano posible para sa mga taong manatiling nakatayo ng hindi nahuhulog?
아무도 믿지 않습니다. 그러나 과학이 발달된 오늘날 이 시대에 와서 보니까 지구가 정말 공중에 매달려 또 회전하고 또 하나님께서 불덩어리를 그 속에 간직해 놓으셨다 이야기.
Gayunman, sa pagsulong ng agham, nakikita natin ngayon na ang daigdig ay talagang nakabitin sa kawalan at umiikot. Nasusulat din na may apoy sa ilalim ng lupa. Kamakailan lang na natuklasan ng mga siyentipiko na, sa katunayan, ang pinakaloob ng sentro ng lupa ay binubuo ng lava at ng isang bola ng apoy nang pinag-aralan nila ang mga sapin ng lupa.
최근에 와서야 과학자들이 지구의 어떤 그 내핵을 들여다보니까 거기에는 완전히 용암으로 불덩어리로 이루어졌다는 사실을 발견하고 있습니다. 그러나 성경은 이미 삼천오백 년 전에 이 사실을 다 알려놓으셨습니다.
Gayunman, ipinaalam na sa atin ng Biblia ang mga katotohanan ito tatlong libo at limang daang taon nakalilipas.
그러니까 이 성경에 기록된 모든 말씀은 전부 어떻다는 얘기입니까?
Ano ang tinuturo ng mga katotohanan ito tungkol sa lahat ng salita na nasa Biblia? Ang nilalaman ng Biblia ay totoo at tunay, kaya ang Biblia ay hindi katang-isip.
사실이고 있는 어떤 내용을 그대로 담아 놓으신 것이지 없는 허구의 어떤 내용을 이 속에 담지는 않았다는 것입니다.
Kung gayon, paano naman ang langit at ang impyerno?
그럼 천국과 지옥도 어떻습니까? 존재하기 때문에 성경을 우리에게 주신 우리 하나님께서는 이 속에 천국도 지옥도 다 존재한다는 사실을 일러놓으셨습니다.
Ipinapaalam sa atin ng Diyos na nagbigay sa atin ng Biblia na umiiral ang langit at ang impyerno dahil tiyak na umiiral ang mga ito. Dapat nating tanggapin ang mga katotohanan na nirekord ng Diyos sa Biblia para sa ating pagkaunawa.
우리는 우리에게 또 깨달음을 주시기 위해서 기록해 놓으신 이 사실적인 내용을 그대로 또 받아들여서 성령과 신부께서 이끌어 주시는 그 생명의 길대로 준행하고 따를 수 있는 우리 모두가 반드시 계셔야 되겠습니다.
Dapat nating sundin ang landas ng buhay na pinangungunahan ng Espiritu at ang babaeng kakasal para sa ating kaligtasan. Kahit na forty degrees Celsius ang temperatura, mahirap huminga at nagiging di maginhawa ang pagtulog sa gabi.
사십 도 정도의 어떤 더위라고 해도 숨이 막히고 밤에 잠자기가 고통스러운데, 여러분 에어컨이 하나도 틀어지지 아니하고 선풍기 하나 없다라고 한다면 이 날씨가 반갑겠습니까?
Mga kapatid, kung wala kayong air conditioner o electric fan, masisiyahan ba kayo sa ganitong uri ng panahon?
그런데 보세요.
Paano kung kailangan niyong mabuhay sa impyerno ng isang taon?
일 년만 해도 이건 뭐 엄청난 괴로움입니다.
Magiging napakahirap nito. Matitiis niyo ba kung ang kirot ay tatagal hindi lang sa loob ng isang taon, sampung taon, isang daang taon o isang libong taon, kundi walang hanggan?
그런데 일 년이 아니고 십 년도 아니고 백 년도 아니고 천 년도 아니고 그런 세월을 과연 견딜 수가 있겠습니까?
Dahil dito, nang pumarito ang Diyos sa lupa, sinabi niya na, kung nagkakasala ang inyong kamay, putulin niyo ito.
그러니까 우리 하나님께서 이 땅에 오셔서 네 손이 범죄하면 그 범죄한 손을 없애서라도 지옥에는 가지 말라.
Kung nagkakasala ang inyong paa, putulin niyo ito. Mas mabuti pa sa inyo na mawala ang isang bahagi ng katawan kaysa mapunta ang inyong buong katawan sa impyerno.
내 발이 너를 범죄케 하면 그 발을 없애버리고라도 지옥에는 결단코 가지 말라.
Tinitignan ang mga salitang ito, ang langit at ang impyerno ay hindi mga haka-hakang mundo na hindi umiiral dahil lang hindi natin ito nakikita.
이 말씀을 주신 것을 바라볼 때 천국과 지옥의 그 존재, 내 눈에 보이지 않는다고 해서 그런 세계가 없는 것이 아니고 존재하는 세계도 우리는 지금 많이 못 보고 있습니다.
Kahit para sa maraming lugar na talagang umiiral, hindi natin nakikita ang mga ito ngayon. Hindi lang ang Estados Unidos, pero maging ang Seoul ay hindi natin makita mula rito.
뭐 미국뿐만 아니라 여기서 서울도 보이지 않습니다.
Kahit ang malalapit na lungsod gaya ng Seoul ay hindi natin nakikita.
서울도 지금 못 봅니다. 좋은 곳만 다 존재하는 세상 아니겠습니까?
Ang mga lugar na ito ay hindi nakikita pero tiyak na umiiral, hindi ba?
예, 지옥이 존재하는 세계입니다.
Ang impyerno ay isang mundo na umiiral.
천국 존재하는 세계입니다.
Ang langit ay isa ring mundo na umiiral.
우리로 영원한 그 천국으로 인도해 주시기 위해서 아버지 어머니께서 생명까지 다 내놓으시고 하늘의 영광스러운 자리까지 다 뒤로 하시면서 우리 자녀들 구원을 위해서 이 땅까지 오셨다는 그 은혜에 또 감사할 수 있는 우리 모두가 됩시다.
Para akayin tayo sa walang hanggang kaharian ng langit, iniwan ng ating ama at ina ang kanilang maluwalhating trono ng hindi nagkukulang ng anuman. Magpasalamat tayo kina ama at ina para sa kanilang biyaya na pagparito sa lupa para lang sa ating kaligtasan.
누가복음 십육 장 십구 절의 말씀 함께 보시겠습니다.
Pumunta tayo sa Luke chapter sixteen verse nineteen. Mayroong isang taong mayaman na nagsusuot ng kulay ube at pinong lino at nagpipista araw-araw sa maraming pagkain.
한 부자가 있어 자색 옷과 좋은 베옷을 입고 날마다 호화로이 연락하는데, 이 땅에 있을 때는 좋은 옷 입고 좋은 음식 먹고 즐길 거 즐기고 누릴 거 다 잘 누렸죠.
Nang nasa lupa ang taong mayaman, nagsuot siya ng magagandang damit, kumain ng masasarap na pagkain at nasiyahan sa lahat ng mabubuting bagay. Kahit hindi sumusunod sa Diyos, nabuhay siya ng komportable na tila siya ay nabubuhay sa langit sa panahon ng kanyang buhay.
하나님 없어도 값다섭고 배부르니까 바로 그 시간이 자신에게 있어서 최고의 천국과도 같은 시간이지만 우리 인생의 삶은 참으로 제한적이고 한계가 있고 끝이 있습니다.
Gayunman ang ating buhay sa lupang ito ay limitado. Ang lahat ay may limitasyon ng oras at magtatapos. Inakala ng taong mayaman na tatamasahin niya ang ganitong uri ng pamumuhay magpakailanman.
영원히 이제 이런 생애를 누릴 걸로 생각했는데 드디어 이 부자도 죽게 되죠.
Pero namatay siya at napunta sa impyerno.
근데 반대의 삶을 살았던 사람이 있습니다.
Gayunman, may isang lalaki na namuhay ng lubos ng kabaligtarang pamumuhay.
이십 절에 나사로라 이름하는 한 거지가 헌데를 아르며 그 부자의 대문에 누워 부자의 상에서 떨어지는 것으로 배불리려 하니 심지어 개들이 와서 그 헌데를 핥더라.
Verse twenty. At sa kanyang pintuan ay nakahandusay ang isang pulubi na ang pangalay Lazaro, na puno ng mga sugat na naghahangad na makakain mula sa mga nahuhulog sa hapag ng mayaman. Maging ang mga aso ay lumalapit at hinihimuran ang kanyang mga sugat.
이에 그 거지가 죽어 천사들에게 받들려 아브라함, 즉 하나님의 품에 들어가고 부자도 죽어 장사되매 저가 음부에서, 음부라고 하는 곳은 지옥에서 고통 중에 눈을 들어 멀리 아브라함과 그의 품에 있는 나사로를 보고 불러 가로되 아버지 아브라함이여, 나를 긍휼히 여기사 나사로를 보내어 그 손가락 끝에 물을 찍어 내 혀를 서늘하게 하소서.
At nangyari namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa kandungan ni Abraham. Iyon ay sa kandungan ng Diyos. Namatay din naman ang mayaman at inilibing. At mula sa Hades na kanyang pinagdurusahan ay tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro sa kanyang kandungan. Siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito.
여기에 지금 표현은 이 정도입니다.
Mga kapatid, ganito nilalarawan ng Biblia ang impyerno.
여러분, 지옥의 어떤 그 괴로움과 고통이
Maikukumpara ba ang kirot at paghihirap sa impyerno sa init na forty degrees Celsius?
사십 도의 더위의 고통이겠습니까?
오십 도 고통
Paano sa init na fifty degrees Celsius? Sa pamamagitan ng talinghaga ng mayamang lalaki at ni Lazarus, ipinapaalam sa atin ni Jesus na tiyak na may isang mundo kung saan may di matiis at matinding kirot.
견딜 수 없는 괴로운 고통이 존재하는 그 세계가 분명히 있다는 것을 예수님께서 부자와 나사로의 비유를 통해서 우리에게 또 알려주고 계십니다. 그리고 내가 이 불꽃 가운데 고민하나이다 라고 했습니다.
Gaya ng nasusulat, naghihirap ako sa apoy na ito. Ang mayamang lalaki ay nasa matinding kirot at pagdurusa.
굉장히 고통스러워하고 괴로워하고 있습니다.
Verse twenty-five.
이십오 절에 보면 아브라함이 가로되 얘야 너는 살았을 때 너 좋은 것을 다 받았지 않느냐?
Subalit sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na sa iyong buhay ay tinanggap mo ang iyong mabubuting bagay, at si Lazaro naman ay ang masasamang bagay.
내 좋은 것을 받았고 나사로는 고난을 받았으니 이것을 기억하라.
Subalit ngayon ay inaaliw siya rito at ikaw ay nagdurusa.
이제 저는 여기서 위로를 받고 너는 고민을 받느니라.
Iyon ay nakadarama ng kirot.
너는 고통을 받느니라.
Bukod dito, may isang malaking banging inilagay sa pagitan natin upang ang mga nagnanais tumawid buhat dito patungo sa inyo ay hindi maaari at wala rin makatatawid mula riyan patungo sa amin.
이뿐만 아니라 우리와 너희 사이에 큰 담이 끼어 있어 여기서 너희에게 건너가고자 하되 할 수 없고 거기서 우리에게 건너올 수도 없게 하려 하니라.
At sinabi niya, kung gayo'y ipinapakiusap ko sa iyo, Ama, na isugo mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may limang kapatid na lalaki upang magpatotoo sa kanila nang hindi rin sila mapunta sa dakong ito ng pagdurusa.
가로되 그러면 구하노니 아버지여 나사로를 내 아버지 집에 보내소서. 내 형제 다섯이 있으니 저희에게 증거하게 하여 저희로 이 고통받는 곳에는 오지 않게 하소서라고 간구했습니다.
Gaya nito, maalab na nagmakaawa sa Diyos ang mayamang lalaki. Gaya ng mga tao sa mundo, naniwala rin ang mayamang lalaki na hindi umiiral ang impyerno sa panahon ng kanyang buhay.
자신도 이 땅에 살 때는 지옥이 없다라고 믿었습니다. 그러나 막상 죽어서 장사 지내시고 보니까 그 세계가 눈앞에 펼쳐졌습니다.
Gayunman, pagkatapos niyang mamatay at mailibing, ang hindi nakikitang mundong ito ay nalantad sa harap ng kanyang mga mata.
그때부터는 천국과 지옥이 현실이 되었습니다.
Mula noon, ang langit at ang impyerno ay naging realidad.
여러분, 늘 날씨가 더울 때마다 지옥 얘기를 한 번씩 해서 죄송합니다.
Mga kapatid, patawad sa pag-uusap tungkol sa impyerno sa tuwing mainit ang panahon. Kahit na umiiral ang ganitong mundo, nakikita natin kung gaano karaming tao ang isinasapamuhay pa rin ang kanilang mga buhay na tila hindi umiiral ang impyerno.
그러나 이런 세계가 있는데도 불구하고 우리는 마치 지옥이 없는 것 같이 살아가는 수많은 사람들을 보고 있습니다. 온갖 흉악들, 온갖 그 잘못된 일들을 스스럼 없이 저지르면서 괜찮은 것이냐, 그 정도 같으면 괜찮지 않겠느냐 하고 살아가는 많은 사람들을 봅니다.
Madalas nating nakikita kung paano iniisip ng mga tao na katanggap-tanggap na gumawa ng lahat ng uri ng mga masama at maling gawa. Sinasabing, hindi ba ako isang disenteng tao? Gayunman, sa huli ay tatayo tayo sa sangandaan sa pagitan ng langit at ng impyerno.
그러나 그 마지막 결과는 천국과 지옥이라는 이 두 갈림길에서 전부 갈라진다는 것입니다.
Ito ay isang bagay na dapat nating isaisip.
이거 우리가 꼭히 명심해야 될 일입니다.
Mga kapatid, tiyak na umiiral ang mga ganitong mundo.
여러분, 이런 세계가 분명히 존재합니다.
Dahil tiyak na umiiral ang mga ito, ipinakita ng Diyos ang pahayag kay Apostol Juan at maging si Jesus mismo ay nagsalita tungkol sa mga ito.
분명히 있기 때문에 사도 요한에게 계시도 보여주시고 예수님께서 친히 또 말씀도 하시고 이런 고통받는 곳에는 가지 말라고 누누이 교훈하시고 설교하시는 그런 내용들을 우리 마가복음에서 한 말씀을 더 찾아보도록 하겠습니다.
Paulit-ulit tayong tinuruan ng Diyos na huwag pumunta sa lugar ng pagdurusa. Tingnan natin ang isa sa kanyang mga katuruan sa Ebanghelyo ni Mark.
마가복음 구 장 사십일 절의 말씀을 보겠습니다.
Tingnan natin ang Mark chapter nine verse forty-one. Sapagkat tunay na sinasabi ko sa inyo, ang sino mang magpainom sa inyo ng isang tasang tubig dahil sa kayo'y kay Kristo ay hindi mawawalan ng kanyang gantimpala.
누구든지 너희를 그리스도에게 속한 자라 하여 물 한 그릇 주면 내가 진실로 너희에게 이르노니 저가 결단코 상을 잃지 않으리라.
At kung ang sino man ay magbigay ng katitisuran sa isa sa maliliit na ito na sumasampalataya sa akin, mabuti pang bitinin ang kanyang leeg ng isang malaking gilingang bato at itapon sa dagat.
또 누구든지 나를 믿는 이 소자 중 하나를 실족케 하면 차라리 연자 맷돌을 그 목에 달리우고 바다에 던지움이 나으니라.
Kung ang kamay mo ay nakapagpapatisod sa iyo, putulin mo ito.
만일 네 손이 너를 범죄케 하거든 찍어버리라.
Mas mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na baldado, kaysa may dalawang kamay at mapunta sa impyerno, sa apoy na hindi mapapatay.
불구자로 영생에 들어가는 것이 두 손을 가지고 지옥 꺼지지 않는 불에 들어가는 것보다 나으니라.
Kung ang paa mo'y nakapagpapatisod sa iyo, putulin mo ito.
만일 내 발이 너를 범죄케 하거든 찍어버리라. 절뚝발이로 영생에 들어가는 것이 두 발을 가지고 지옥에 던지우는 것보다 나으니라.
Mas mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pilay, kaysa may dalawang paa ka at maitapon sa impyerno.
만일 내 눈이 너를 범죄하거든 떼어버리라.
Kung ang mata mo'y nakapagpapatisod sa iyo, dukitin mo ito.
한 눈으로 하나님의 나라에 들어가는 것이 두 눈을 가지고 지옥에 가지우는 것보다 나으니라.
Mas mabuti pa sa iyo ang pumasok sa kaharian ng Diyos ng may isang mata, kaysa may dalawang mata at mabulid sa impyerno, na kung saan ang kanilang mga uod ay hindi namamatay at ang apoy ay hindi napapatay, sapagkat bawat isa'y aasinan ng apoy.
거기는 구더기도 죽지 않고 불도 꺼지지 아니하느니라. 사람마다 불로서 소금 치듯 함을 받으리라. 여기에 지금 주신 예수님께서 지옥에는 들어가지 말라라고 당부하시는 이 내용의 말씀을 우리가 다시 한번 눈여겨보셔야 되겠습니다.
Dito, dapat tayong muling magbigay pansin sa salita ni Jesus na nagsabi sa atin na huwag mahulog sa impyerno. Sa mundong iyon, kahit na hanapin nila ang kamatayan, makakamit ba nila ito?
이런 세계 속에서 죽고 싶으나 죽음이 저희를 어떻게 한다고요?
Hindi, tatakas ang kamatayan sa kanila.
피하여 가는 것이라 했습니다.
Ang impyerno ay isang lugar kung saan tinatakasan kayo ng kamatayan.
죽음이 피하여 가는 것입니다. 얼마나 괴롭고 고통스러우면 죽고 싶다라는 이와 같은 그 생각이 덜 계시겠습니까?
Gaano tiyak na mahirap at di matitiis ito na nais nilang mamatay.
이런 어떤 세계가 분명히 있다는 것 모두가 또 깨달아야 되겠습니다.
Dapat na maunawaan nating lahat na ang ganitong mundo ay tiyak na umiiral. Malinaw na umiiral ang bawat lugar at mundo na nirecord ni Jesus sa Biblia.
예수님께서 성경에 기록한 모든 세계는 분명히 존재했습니다. 지구가 공중에 매달려 있다고 얘기했을 때 많은 사람들은 자기 상식으로는 이해가 되지 않았지만 오늘날 과학이 발달되니까 그 사실이 입증이 되고 증명이 되었습니다.
Nang sinabi ng Diyos na nakabitin ang daigdig sa kawalan, hindi ito maintindihan ng maraming tao gamit ang kanilang kaalaman. Gayunman, sa pag-unlad ng agham, napatunayan na totoo ito.
또 물이 수증기로 공중에 올라가서 구름이 되고 그것이 또 많이 모이게 되면 그 무게를 지탱하지 못하고 또 다시 비가 되어서 이 땅에 내린다는 이런 물의 어떤 순환 원리도 그 당시의 사람들은 이해가 되지 않았습니다.
Gayon din, pumapailang lang ang tubig at bumubuo ng mga ulap. Pag bumibigat ang mga ulap, bumabagsak ang mga ito at bumabalik ang tubig sa lupa bilang ulan. Gayunman, hindi naintindihan ng mga sinaunang tao ang tuntuning ito ng water cycle. Simple nilang inisip na ang ulan ay bagay na himalang bumabagsak mula sa kalangitan.
그냥 비라는 것은 하늘에서 저절로 내리는 것으로 생각했지, 이 지상의 물이 하늘로 올라가서 작은 어떤 물알갱이가 서로 모이고 모여서 그것이 다시 구름을 이루고 또다시 비가 되어서 지상으로 되돌아온다는 이 사실에 대해서 아무도 모를 때 하나님께서는 이런 어떤 물의 순환 과정을 통해서 이 지상의 물이 하늘로 올라가고 하늘에 있는 물이 지상으로 내려오고 이렇게 된다는 사실을 이미 삼천오백 년 전 욥기서 기록 가운데 하나님께서 분명히 알려놓으셨습니다.
Mga tatlong libo at limang daang taon na kalilipas, hindi naintindihan ng mga tao na pumapailang lang ang tubig sa kalangitan at ang mga patak ng tubig ay nasisiksik doon para makabuo ng mga ulap. Hindi nila alam na ang tubig na ito ay bumabalik sa lupa bilang ulan. Gayunman, noong panahong iyon, nilinaw ng Diyos sa aklat ng Job na sa pamamagitan ng water cycle, ang tubig ay umaakyat sa kalangitan at kalaunan ay bumabalik sa lupa.
다시 말해서 성경에 있는 모든 말씀은 거짓이 없다는 뜻입니다.
Sa ibang salita, walang mali sa mga salita sa Biblia. Kung gayon, mali ba sa palagay niyo ang mga katuruan ni Jesus tungkol sa langit at impyerno?
그럼 천국과 지옥에 대한 예수님의 이 가르침이 거짓이겠습니까?
Hindi. Ang mga ito ay mundo na tiyak na umiiral.
분명히 존재하는 세계입니다. 모두가 천국을 쉽게 가고 싶어 합니다.
Ang lahat ay naghahanap ng madaling daan patungong langit. Gayunman, ang langit ay hindi isang lugar na madali tayo makakapasok.
그러나 천국은 쉽게 얻어지는 곳은 아닙니다. 십자가를 짊어지고 예수님의 그 길을 따르고 성령과 신부의 그 고난의 길을 우리가 또 따르게 될 때 얻어지는 결과물이라는 것을 생각을 하셔야 되겠습니다.
Tatanggapin natin ang kaharian ng langit sa huli, tanging pag sinusunod natin si Kristo, pinapasan ang ating mga krus at nilalakad ang landas ng pagdurusa na nilakad ng Espiritu at ng babaeng ikakasal.
그래서 때로는 세상 사람들이 다 하는 일들 우리는 또 절제해야 될 때도 그들이 즐기는 어떤 그런 생활도 우리는 자제해야 될 필요가 또 있습니다.
Ito ang dahilan kaya kinakailangan nating minsan na pigilan ang paggawa ng kung ano ang ginagawa at tinatamasa ng lahat ng tao sa mundo.
그래서 오직 그리스도께서 허락해 주신 하나님 법을 따를 줄 아는 여러분과 제가 되셔야 되겠고, 그래서 지옥이 아닌 영원한 천국을 얻을 수 있는 여러분과 제가 되겠습니다.
Dapat nating sundin ang mga kautusan ng Diyos na ipinagkaloob ni Kristo para matanggap natin ang walang hanggang kaharian ng langit, hindi ang paghihirap sa impyerno. Tingnan natin ang Revelation chapter twenty verse nine.
요한계시록 이십 장 구 절의 말씀 보도록 하겠습니다.
Umakyat sila sa malawak na lupa at pinaligiran ang kampo ng mga banal at ang lungsod na minamahal.
저희가 지면에 널리 퍼져 성도들의 진과 사랑하는 성을 두르매 하늘에서 불이 내려 저희를 소멸하고 또 저희를 미혹하는 마귀가 불과 유황못에 던지우니 거기는 그 짐승과 거짓 선지자도 있어 세세토록 어떻게 한다고요?
Ngunit bumaba ang apoy mula sa langit at sila'y natupok. At ang dyablo na dumaya sa kanila ay inihagi sa lawa ng apoy at asupre na kinaroroonan din naman ng halimaw at ng bulaang propeta. At ano ang mangyayari sa kanila? Sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailanman.
밤낮 괴로움을 받으리라 했습니다. 예, 어떤 장소입니까?
Anong lugar ito? Ito ay impyerno.
지옥이죠.
Sa pamamagitan ng pahayag na ibinigay kay Apostol Juan, malinaw na ipinakita ng Diyos na pahihirapan sila sa walang hanggang impyerno araw at gabi magpakailanman.
영원한 지옥에서 세세토록 밤낮 괴로움을 받을 것이다라고 분명히 하나님께서는 사도 요한의 그 계시를 통해서 그 광경을 보여주셨습니다.
Pumunta tayo sa Revelation chapter nineteen verse twenty.
십구 장 이십 절의 말씀 보시면 짐승이 잡히고 그 앞에서 이적을 행하던 거짓 선지자도 함께 잡혔으니 이는 짐승의 표를 받고 그의 우상에게 경배하던 자들을 이적으로 미혹하던 자라.
At hinuli ang halimaw at kasama niya ang bulaang propeta na gumawa ng mga tanda sa harapan nito, na siyang ipinandaya sa mga tumanggap ng tanda ng halimaw at sa mga sumamba sa larawan nito.
이 둘이 산채로 어디에 던진다고요?
Ang dalawang ito ay buhay na inihagis. Saan? Sa lawa ng apoy na nagliliyab sa asupre.
유황 불붙는 못에 던지우더라고 했습니다. 여러분, 이런 모든 그 장면과 이런 내용을 통해서 내가 못 가본 나라라고 없는 나라예요.
Mga kapatid, sa pamamagitan ng lahat ng ito, tanungin natin ang mga sarili. Hindi ba umiiral ang mga bansa na hindi ko pa napupuntahan?
장님의 눈에 태양이 보이지 않는다고 태양이 존재하지 않는다.
Wala bang araw dahil hindi ito nakikita ng isang bulag? Nilikha ng Diyos ang langit at ang impyerno.
하나님께서 만들어 놓으셨는데 천국과 지옥에 가보지 않았다, 또 보이지 않는다고 해서 없다고 하면 그 천국과 지옥이 없는 것이 되겠습니까?
Pero dahil lang hindi pa tayo nakapunta roon o nakita ang mga iyon, nangangahulugan ba na hindi umiiral ang mga lugar na iyon? Tiyak na umiiral ang langit at ang impyerno.
천국과 지옥은 반드시 존재합니다.
Dahil sinabi ng Diyos na ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ay makakabalik sa walang hanggang kaharian ng langit.
하나님의 뜻대로 행하는 사람이 영원한 천국에 돌아갈 수 있다라고 하셨습니다. 아버지 어머니께서 일깨워 주신 그 뜻을 실천하고 또 준행하고 또 바르게 행하는 가운데 하나님의 마지막 복음의 또 큰 새 언약의 일꾼들 다 되시기를 부탁드리겠습니다.
Hinihiling ko sa lahat na tamang sundin at tuparin ang kalooban ng ating ama at ina. Maging mga dakilang manggagawa tayo ng Ebanghelyo ng Bagong Tipan. Umaasa na tumanggap kayo ng maraming biyaya. Nais kong tapusin ang sermon ngayong araw.
오늘 이 말씀에 은혜 있길 바라면서 말씀하십니다.
Maraming salamat.
감사합니다.